Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Andito na nga pala ako mga kumarites sa akin locker. Ay grabe talaga naman sobrang init ng panahon ngayon mga kumarites. Buti na nga lang at inihatid ako ng akin darling sa may terminal. At maigi na nga lang talaga sa terminal nga ay may aircon. Kaya kahit habang nag-aantay kami ng matagal ay malamig naman sa loob. Dito naman sa loob ng locker namin ay hindi naman ganun kainit. Medyo nasasanay na nga rin ako na naandito nga ang locker ko sa baba. Wala naman tayong no choice kundi masanay. So ayun na nga mga kumarites, kumusta naman yung mga nabigyan ng rank A na grade dyan? Dito nga pala mga kumarites sa company namin ay meron nga pala kaming mid-year bonus. Alam nyo ba na hindi lahat ng company ay nagbibigay nun? Buti na nga lang at si Big Brother ay napaka-generous sa mga employee. Kaya naman tayo nga ay makakatanggap ng mid-year bonus. Syempre alam ko itatanong nyo kung magkano yung makukuha namin. Ayun nga daw po ay nakadepende sa kita ng isang company. Pero ito nga lang yung masasabi ko na mas malaki pa nga ang mid-year bonus kumpara sa thirteen month pay namin. Kaya naman sa mga rank A dyan, baka naman. At ito nga pala, ginawan nga pala ako ng aking pamangkin ng pang keychain dito sa aking locker. Dumating na kasi yung pina-order niya sa tatay niya sa Shopee. Ayun nga yung mga beads na ginagawang bracelet. Kaya naman ayan, ginawan nga tayo ng isa. Sabi ko kasi sa kanya, buuin nga yung pangalan ko. Kaya naman ayan, nabuo din sa wakas. At ayan, meron na tayong palatandaan dito sa ating locker. Ilalagay ko nga lang pala ito sa aking padlock para madali kong makita. Inilagay ko na nga rin dito yung rosary na bigay sa akin ng dati ko pang katrabaho. Lagi nga pala ako may dala nitong tumbler dahil dito naman sa loob ng company ay maraming water dispenser. So ayun, papasok na naman at mananarbaho na naman tayo ng marangal. Fast forward na nga ulit mga kumarites at ito nga tawas na naman tayo. Wala nga pala tayong O T ngayon at naku, hindi pa nga ako nakakaisa. Ang sisipag kasing hindi mag-O T ng aking mga kasama. Ay aba, alangan naman mag-O T ako mag-isa, edi syempre uuwi na rin ako. Saka na nga lang tayo mag-O T kapag ka nga kailangan kailangan na. Sa ngayon kasi mga kumarites, apat na linya pa lang yung nagraran dito sa bagong factory. Tapos sa panggabi nga ay tatlong linya, kaya naman nakaka-output nga kami agad. Pagkadating ko nga agad dito sa bahay, nagpaanyo na nga ako nitong aking lulutuin. Maaga kasi mga kumarites ang pasok ng aking anak, six thirty ng umaga. Dahil half day nga sila dahil nga sobrang init. Ito nga saging na saba ibigay pa ni Mudra sa akin, kaya naman ayan, ipiprito ko na nga lang ito. Ilalaga ko sana pero nung tinanong ko nga yung aking darling kung anong gusto niya ay prito na lang daw. Sabi ko nga sa kanya ay pumasok na sa kwarto at matulog ulit. Maya-maya daw at siya magpapaantok pa. So ayan mga kumarites, saan ko nga ba gagamitin ang aking mid-year bonus? Sakto kasi mga kumarites na ibinibigay nga ito tuwing pasukan ng mga estudyante. Kaya naman ito nga ay nakalaan sa pambili ng gamit ng aking anak sa pasukan. Para nga hindi na rin ako mamroblema kung saan pa ako kukuha ng pambili ng gamit ng aking anak. At halos nga din ang mga katrabaho ko na may mga anak ay doon nga rin nakalaan ang kanilang mid-year. Sobrang thankful talaga ako dahil nga meron ganito ang aming company. Siyempre pagkatapos nga ng mid-year ay wala na tayong aantayin. Baka naman kayo'y sumusobra na. Ay sa December na ulit ang kasunod na rin, sa thirteen month na ulit. Pinagpalaman ko nga lang pala itong aking anak ng tinapay para babaunin niya sa school. Para hindi na nga siya bumili sa break time dahil half day lang naman. Nagprito na nga lang din ako nitong Shanghai na uulamin ng aking darling ngayong umaga. Tapos yung sa anak ko naman ay yung sisig bangus Nga na ininit ko na lang. Buti na nga lang at mabilis nga lang din ang biyahe ko dahil kami ay nakaban. Dahil kakaunti pa nga kami mga taga San Pablo kaya naman van pa yung gamit. Pero pag madami na nga kami ay malamang i-shuttle bus na nga yung kanilang gamitin. Ay Diyos ko day, kapag ka nga nakaban ka ay thirty minutes nga lang ang biyahe. Sobrang bilis talaga at talaga namang mapapabiyaheng langit ka. Ginising ko na nga itong aking anak para kumain ng almusal. At dahil gutom na nga rin ako ay sinabayan ko na nga rin siya ng pagkain. Yung asawa ko naman ay pumasok na nga sa kwarto at natulog ulit. Saktong-sakto nga yung awas ko dahil pagkakadating ko nga ay nagpapaanyo na nga agad ako ng aming almusal. Pag nadating nga ako ay nagsasalang na agad ako ng sinaing. Tapos kung may mga tirang ulam nga kami ay iniinit ko na nga lang. Dahil nga sa sobrang aga ng gising ay ayan, tinatamad pa nga bumangon. Sabi ko nga ay maligo na siya para matanggal ang kanyang antok. Pinag-iinit ko pa nga yun ng tubig sa umaga dahil hindi nga ay naliligo ng malamig. Pinasuot ko na nga rin sa kanya itong neck pan na binili ko para kahit papano ay mabawasan nga ang init sa school. At pwede nga pala sila magsibilyan para daw presko sa katawan. Hindi ko na nga pala siya hinahatid at ang kasabay nga pala niya ay si Mudra. Sabi ko ay dalhin nga yung kanyang tumbler at pinuno ko nga yun ng tubig. So ayun lang naman mga kumarites ang ganap natin for today's vlog. Thank you for watching. Bye!